Hello guys, magandang tanghali. Maglilipat kami nga pala ng tita ko ng tanim naming lychee, pero dito namin siya ililipat kasi para mas malaki yung lalagyan. May napanood kasi kami na kailangan mas malaki yung lalagyan para yung ugat, mas malawak yung iikutan. Pero bubutasin muna namin siya kasi kailangan siyang butasin dahil malulunod yung ugat kapag hindi binutas.
Wow.
Oh yes.
Sabi dun sa napanood namin. Siyempre, nanonood muna kami kasi hindi naman namin alam pa. Nag-i-start pa lang kami mag-garden. Kaya nanonood kami kung paano yung mga dapat gawin at mga hindi dapat gawin.
Oh yes.
Oh my God. Sabi doon sa napanood, kailangan mas maraming butas. Para yung tubig kapag dinilig ay lumalampas dun sa butas kasi na lulunod ba yung ugat? Namamatay yung halaman. Hindi siya nagsusurvive. Ang kapal nung ano, oh. Kapal nung plastic. Oh, di ba guys, ganyan ang tamang pagbutas, oh. Kailangan pantay-pantay ang butas.
Wow!
Walang makakaligtas. <coughs> So, eto na. Ang huling butas. Mahirap din magbutas, ah. Lalo pag makapal yung ano, yung container na gagamitin. Eto na siya, guys. Kailangan ay maraming butas para Ito yung itatanim naming lychee.
Oh my gosh!
Dahil kailangan na niya ilipat. Ito yung mga ilalagay natin. Galing to sa coco peat na inad-ad. Ayan. O, di ba guys, sino magsasa? Hindi puno. Di ba? Kahit itong bunot. Walang sayang.
Oh yes.
Guys, ito na yung garden soil na tinatawag. Ngayon lang ako nakakita nito. Kaya, wow! Na-amaze ako. Sa garden soil. May mga ipa-ipa. Sa Laguna, ipa ang tawag dito. Kung anong tawag dito. Sa Laguna, yung mga ganito, guys, ay ipa ang tawag. Yung mga dilaw-dilaw niya. Okay na ba to? Garden soil. Hindi ko nga alam na may garden soil. Dati kasi wala namang ganito. Pag nagtanim ka sa lupa at tumubo, pwede mo nang i-harvest. Yun na yun. Ngayon, may mga garden soil, may mga pataba. Dati, pupo lang ng mga, mga chicken, ng mga baka, pwede na. Ito na, imimix na natin to. Oh. Ito yung coco peat. Sa Tagalog, peat ni Coco.
有人，
O, di ba? Coco peat. Imimix daw siya. Kailangan mix na mix yan. Oh my God, dapat siguro malaki yung lalagyanan. Wala pa kami malaking lalagyan kasi wala pa kaming budget. Sorry naman. Kailangan namin ng budget. Baka naman. Yung mga sponsor dyan. Mag-sponsor kami ng mga, mga lalagyan.
Kailangan mix na mix to eh kasi para yung halaman eh maganda naman ang tubo. At kapag tumubo yon guys, i-follow nyo yung page namin na mix muna natin. Kailangan tong i-mix.
Ayun nga, haluin natin ng haluin tong coco peat at saka garden soil para maganda. Sige, halo lang, halo. Halo lang. Halo-halo sa tagilid. Yan. Guys, suportahan niyo naman ang tita ko na si Hae Dafel sa kanyang Facebook, sa kanyang page, at saka sa kanyang YouTube channel. Marami pa kaming itatanim na halaman at saka gulay. Suportahan niyo kami at panoorin niyo ang aming mga video. Ito yung simula ng aming pagtatanim. O yan. Ano na nga bang ginagawa ko? Teka lang. O, hahaluin ko uling mabuti para maganda ang pagkamix ng coco peat at saka ng garden soil. Napapansin niyo ba ang ganda ng outfit ko? May sombrero. Ah, ilalagay na natin yung mga nahalo ko. Sige pa. Teka lang. Oo, kaya sige, ilalagay ko. Oo, tingnan niyo. Maganda dito sa Davao. Buti na lang at maganda ang weather. Yan. Kaya sa susunod magtatanim din kami ng mga pechay, cabbage. Tatry namin. Tapos strawberry, tatanim din kami. Talong, okra. Para hindi na kami masyadong bibili ng gulay. Itatry namin na magtanim ng marami para... Ah, ito pala yung ano, lychee. Actually, yung buto lang to eh. Binili nila to sa Baguio City nung umuwi sila nung uh, last year, twenty twenty-three sa Cavite. Tapos iginala sila sa Baguio. Itong Tita Hae Dafel ko naman.
Nakita ng lychee kasi paborito niya yon nung nagtatrabaho siya sa Taiwan. So, nakita siya, bumili siya. Sabi nila hindi daw mabubuhay ang lychee dito, pero tinry naman niya. Kaya ito, tignan niyo, tuwang-tuwa siya nung nakita niya na maganda yung pagkatubo ng lychee. O so inilagay na nga namin para, para maka-spread yung mga roots niya at lumaki agad. Yan ang trim ng Tita Hiko, yung lychee. Aabangan ko nga ito kung totoong lychee ba to? Kung totoo nga ba na sana nga totoo. Para may lychee rin kami dito sa bakuran namin. Kaya naman ito yung una naming inilipat. Ito yung simula ng aming pag-garden uli. Oh, mga ilang buwan lang siguro may mga gulay na kami. Mm. Yung Tita Hiko nga pala, naniniwala siya na makakapagpatubo siya ng pongkan, tsaka apple. Nangyari naman. Nga, tsaka ko na ipapakita sa inyo. Kasi yung last time na pinakita ko sa inyo, ano yun eh, akala namin kalamansi. Ay, ito nga pala yung plastic, binutas namin yung ilalim. Tapos, dyan namin ibabaon katabi ng ano, ng lychee. At ilalagay namin dyan yung mga dahon, pinagbalatan ng prutas, gulay, para maging fertilizer niya. Tapos tatakpan namin yan. Ayan. Try-try lang. Ah. Subukan lang din namin kasi nakita din namin ang idea na yan sa iba. Salamat nga pala. At kung ano yung magandang way para maging healthy yung aming mga halaman. So maganda naman yung idea na yan. Tapos lalagyan ko ng tubig. Yan. O yan. Alam mo, natutuwa talaga ang Tita Hiko kapag nakikita niya. Actually, mga ilang pirasong puno yan ng lychee. Mm, guys, supportahan niyo naman kami. Panoodin tong aming mga video.